Anong ganap sa mundo ng showbiz? Humingi ng panalangin si Senator Ramon Bong Revilla Junior para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya sa gitna ng kinahaharap niyang isyu sa legal. Sa kanyang pahayag, iginiit niyang ang mga ibinabatong naratibo laban sa kanya ay hindi lamang daw kasinungalingan kundi sadyang hindi kapani-paniwala. Ayon pa kay Revilla, ginagamit umano ang kanyang pangalan upang ilihis ang publiko sa tunay na katotohanan, ngunit naniniwala siyang lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan sa tamang panahon. Binigyang diin din niya na sa buong buhay niya ay hindi siya umatras sa kahit anong hamon, hindi raw siya tumakbo, nagtago, o umurong, at handa siyang harapin ang laban ngayon ng buong tapang. Nananalig din siyang sa huli, ang tunay na may sala ang mananagot para sa hustisya at para sa bayan. Kung sinasabi ni Bong Revilla na kasinungalingan lamang ang lahat ng paratang laban sa kanya, sino kaya ang may interes na siraan siya at ano ang tunay na isyong gustong tabunan?